Okay, inaanya- inaanyayahan ko ang lahat na tumayo para sa panalangin. Ginoong Armel, maaari mo ba itong
Manalangin tayo. Sa ngalan ng Let us offer our personal prayers to God. Lord, the Father, Son, Holy Spirit.
Amen.
Amen. Bago kayo umupo, um, ihanay ng maayos ang inyong upuan at pulutin ang mga basura na sa inyong upuan. Okay. Magandang araw mga estudyante.
Magandang araw.
Magandang araw, ma'am. Ako nga pala si Kaye Zyra Lofranco at maaari niyo akong tawagin na Teacher K. At ako ang inyong magiging guro sa araw na ito. Okay, so um, upang mas kanang magiging um, matiwasay ang ating pagtatalakay ay meron akong inahandang apat na house rules. Maaari niyo bang itong basahin?
Iwasan ang
Pakikipagtalastasan sa iyong katabi, iwasan matulog sa klase. Kung gusto ninyong sumagot, ay itaas lamang ang inyong kanang kamay at makinig ng mabuti sa akin.
At makinig ng mabuti sa akin.
Okay, magaling. Ah, uh, meron bang liban sa klase ngayon?
Wala po, ma'am.
Wala po, ma'am.
Okay. Um, okay, so para malaman ko na um, nakikinig talaga kayo sa mga tinalakay natin noong nakaraang linggo, um, ano nga ba ang ating tinalakay? Okay?
Ang gampanin ng teknolohiya sa pagpapatupad nito.
Okay, magaling. Dahil dyan, bigyan natin ng mas masigabong palakpak si Binibining Arceli. Okay, familiar ba kayo sa larong four Things One Word?
Yes.
Yes po. Parang walang buhay ah. Familiar, <laughs> familiar ba kayo sa larong four Things One Word?
Opo!
Yes, ma'am. Okay, magaling. Dahil yan ang ating lalaruin ngayon. Para sa mechanics ay uh, may apat na mga larawan lamang ako ipapakita sa screen at mga letrang maaaring maging clue para sa inyo sa paghula sa mga sa tamang sagot nito. Pangalawa is kung sino ang gustong sumagot ay tataas lamang ang kanilang kanang kamay at sabay-sabing Darna na may buhay. Sige. Para sa unang um, larawan, hulaan mo ako.
Darna!
Okay, Binibining Arceli?
Models!
Okay, tingnan natin kung um, tama ba ang hula ni Binibining Arceli. Tama nga! Dahil dyan ay bigyan natin si Binibining Arceli ng Cute Club. <laughs> One, two, three, go! One, two, three, cutie! <laughs> Okay, para sa pangalawang um, larawan, hulaan mo ako.
Darna!
Okay, Binibining Jovan.
Curriculum.
Okay, tingnan natin kung tama ba. Tama nga! Dahil dyan, bigyan natin siya ng cute clap. One, two, three, cutie! Okay. Sa mga uh, sa mga naipakita larawan at mga uh, mga sagot na inyong sinagot, ano sa tingin niyo ang ating tatalakay ngayon?
Ang mga modelo sa pagpapatupad ng kurikulum.
Maaaring itaas niyo ang inyong kamay. Okay, Binibining Arceli.
Ang mga modelo sa pagpapatupad ng kurikulum.
Magaling. Okay, para sa ating pagtatalakay ay meron akong tatlong layunin. Maaari niyo ba itong basahin?
Maipaliwanag ng mga mag-aaral ang mga konsepto at prinsipyo ng mga modelo ng pagpapatupad sa kurikulum tulad ng O R C, L O C, Linkage Model, O D at Rand Change Agent Models.
Ang mga Maipahayag ng mga mag-aaral ang kanilang mga opinyon at damdamin
hinggil sa kahalagahan at epekto ng mga nabanggit na modelo sa pagpapatupad ng kurikulum
at mailarawan
ng mga mag-aaral ang proseso ng paggamit at pagpapatupad ng mga modelo sa kurikulum sa pamamagitan ng pagbuo ng mga aktual na plano at aktibidad sa pagtuturo.
Okay, magaling. Okay, so ang um, ating um, ang ating tatalakayin ngayon ay patungkol sa mga modelo ng pagpapatupad ng kurikulum. Um, meron ba po kayong mga, ano, mga stock knowledge tungkol dito? May mga alam ba kayo ng mga modelo sa kurikulum? Wala? Okay. So, mayroon tayong limang modelo nito. Una is ang O R C or Overcoming Resistance to Change Model. Pangalawa is ang Leadership Obstacle Course Model or L O C. Pangatlo is Linkage Model. Pang-apat is O D or Organizational Development Model. At panglima is Rand Change Agent Model or R C A. Okay, para sa una, itatalakay natin ang O R C, Overcoming Resistance to Change Model. So, Okay, may mga tanong pa ba, Jovan? Magaling!
Naunawaan ba ninyo ang patungkol sa model ng O R C?
Yes po.
Okay, maayos. Dahil dyan, dumako naman tayo sa pangalawang modelo, modelo ang L O C o Obstacle Force.
Leadership Obstacle
Oh. Ang modelong ito ay nag Naintindihan ba ang modelong L O C?
Oo.
Naintindihan ba?
Opo, ma'am.
Okay, magaling. Dahil dyan, dumako tayo sa pangatlo, ang linkage model. Okay, ano ba inyong, may mga uh, mga stock knowledge ba kayo sa, about sa linkage model? Arcely? Madel?
Ang linkage model ay isang modelo na bahagi ng um, isang modelo na tumutulong sa pagpapatupad ng kurikulum upang mas magiging maayos ang ating.
Okay, tama! Bigyan ng masigabong palakpak si Madel. Para sa pang-apat na modelo is ang O D O.
Organizational Development.
May mga tao pa ba dito? Ang O D or?
Organizational Development.
Okay, very good. So, ang uh, Organizational Development Model ay patungkol sa kuan. Okay, so, naintindihan ba ninyo ang organizational model?
Opo.
Magaling. Dahil dyan, dumako tayo sa sa panghuling modelo na ang pagpapatupad ng kurikulum ang
O R C.
O R C or
Overcoming Resistance to Change Model.
Okay. Ang O R C ay patungkol sa mga Okay, naintindihan ba ang O R C model?
Yes, yes po, ma'am.
Okay, dahil dyan ay magbibigay ako sa inyo ng gawain. Ang ating gawain ay ay entitled Buuin Niyo Ako. Okay, narito ang mga panuto. Una is, isang grupo lamang kayo, bumuo ng bilog na sa inyong grupo at magsaliksik patungkol sa konsepto at prinsipyo ng limang modelo na banggit at pagkatapos gumawa ng isang concept map. At bawat membro ay dapat may kanya-kanyang assignment. Like, uh, may magsasaliksik sa O R C, sa O D, Sa limang uh, mga modelo. Panghuli is ibahagi at ipaliwanag ito sa harapan. At pangatlo, siguraduhin bawat membro ay may parte sa gagawing pagbabahagi. Okay, so mayroon ako ito. Um, dito lamang ninyo ilalagay yung concept map, okay? Siguraduhin maganda ang inyong, ang inyong pagsulat para hindi, ano, gubot. Dito lang muna.
Okay, I will search.
Bumuo kayo ng bilog. Bumuo ng bilog. Bibigyan ko lamang kayo ng um, labing limang minuto para buuin ito.
Or O R C?
Okay, tapos na ba?
Tapos na po.
Okay, magaling. Dahil dyan, ibabahagi ninyo ito sa harapan. Kayo lahat magbabahagi. Okay.
Ako, good morning ha.
Tagsa-tagsa mo ha.
Ako, good morning.
Isa-isa kayo sa mga modelong ito.
Ako sa first model. Kanang nasa na.
Okay. Dito sa harapan. Ay, dito rin sa
Ako sa L O C. May baha.
So, ang linkage model, ito ay kaakibat dito ang collaboration at communication. So, napaka-importante ang dalawang ito.
Sa pangalawang modelo naman ay ang L O C model. Kaakibat ng L O C model ay ang antas ng paggamit at ang pagsubab at ang ikalawa naman ay ang pagsubay sa proseso.
Pangatlo naman ay O R C model, ang kahandaan ng organisasyon at malinaw na layunin.
At ang pang-apat ay ang O D model or kultura ng pagbabago. Dito ay pagkitaan ng istruktura at proseso.
Panglima naman ay ang Run Change Model. Ito ay change agent at malinaw na plano.
Maraming salamat.
Yes, palakpakan ang mga sarili.
Alam
Napakahusay ninyo, no? Dahil dyan ay mayroon kayong premyo.
Tapos,
Yay!
Paghati-hatian na lamang ninyo kanya.
Ay, Mercy! Nakoy Arnold, gibuhat niya.
Saan yung ano?
ako yung
Para sa kabuuan ng ating talakayan tungkol sa mga modelo sa pagpapatupad ng kurikulum, uh, napagtanto natin ang kahalagahan ng maayos na pagpaplano at implementasyon ng mga ito sa larangan ng edukasyon. Ang, ang larangan, ang O R C, L O C, linkage model, O D at Run Change models ay nagbibigay ng mga framework at pamamaraan upang harapin at malunasan ang mga hamon sa pagpapatupad ng kurikulum. Sa ganitong paraan, um, mahalaga ang patuloy na pag-aaral at uh, pagsasaliksik upang mapalakas ang ating sistema ng edukasyon at matiyak na ang tagumpay ng bawat mag-aaral. So, dyan lamang natapata- nagtatapos ang aking um, talakayan. At para sa inyong um, takdang aralin, um,
Next.
para sa inyong takdang aralin ay gagawa lamang kayo ng um, bilang isang grupo ay kailangan na mailarawan ninyo ang proseso ng paggamit at papag- pagpapatupad ng mga modelo sa kurikulum sa pamamagitan ng pagbuo ng isang aktwal na plano ng pagtuturo. So, narito ang mga pamantayan. Una is nagpapakita ang proseso ng ginamit na modelo sa pagbubuo ng aktwal na plano sa pagtuturo, um, sixty percent. Pangalawa is maayos na pagkakasunod-sunod ng ideya at gawain, thirty percent. At panghuli is tamang paggamit ng mga gramatika at tamang pagpili ng mga salita, twenty percent. So, para sa kabuuan, ito ay one hundred percent. Diyan lamang natatapos.